Magandang umaga po, mga kalaki, bangon na po. Ngayon po ay August 31, katapusan na po ng buwan, mga kalaki. Hello, hello, hello po sa inyo, mga kalaki. Nako, sino pa kaya ang hahabol na magiging winners natin ngayong buwan po ng August? Napakadami pong napanalo natin ngayong buwan ng August. Ano po, gusto ko po may mga humabol pa hanggang mamayang gabi po, mga kalaki. Kaya sa mga gising na po dyan, eto, kunin niyo na po ang mga 2-digit lucky numbers natin na bagong sumada po, mga kalaki. At syempre po, bukas po, Ber months na. Nako, Pasko na naman po, mga kalaki. Ano, panibagong laban na naman natin yan ng buong September. Pero ngayon gusto ko ikaw na ang huling winners natin. Maniniwala ka ba na mananalo ka ngayon? Kung naniniwala ka, claim it, mga kalaki, claim it, claim it, claim it, mananalo tayo. Ito na po mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Gising na, mga kalaki, kaya ibibigay ko na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, habang wala pang bumibili ngayon, kabubukas lang natin ng tindahan, magbibigay muna tayo ng mga numero. At syempre, ito po, iinom muna akong tubig. Gusto ko lang po i-congratulate lahat po ng mga napanalo natin ng buwan ng August na to. At sa mga mananalo pa mamaya, congratulations po sa inyo. Okay? Umpisahan po natin sa Manila. 224. Wow! Lola Carmen yan. Pasig, <clears throat> 9-5. San Juan, 18-3. Marikina, 22-15. Tabuk, 7-20. Romblon, 15-6. Angono Rizal, 3-4. Montalban, 21-23. Antipolo, 12-8. Taytay, 9-1. Cainta, 5-3. San Mateo, 26-30.
Bili nga po ng yelo.
Ayan, sandali lang po, magbibenta po tayo ng yelo.
Tapos, dalawang powder.
Anong powder po? Anong powder?
Yung kuan.
Surf?
Oo. Tapos, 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 tapos na.
Ano pa?
Ay, ay, ay.
Yan lang?
Oo, dalawa. Ilan pa sukli ko yan?
O di 25.
25. O, ito yung ano. Pahingi ng 20. Kaya isang 10 Modern Light.
Ayan po, mga kalaki, ituloy na po natin sa San Mateo Rizal, 5-16.
Davao, 7:20. Ano to? Tarlac, 15:9. Quirino, 23:15. Bacolod, 18:2. Cavite, 7:21. Taguig, 4:20. Mindoro, 5:6. Cebu, 3:2. Aklan, 10:15. Aurora, 29:21. Laguna, 3:14. Quezon, 8:5. Olongapo, 7:21. Parañaque, 17:4. Marinduque, 5:16. Caloocan, 10:12. Muntinlupa, 21:30. Palawan, 10:32. Zambales, 14:5. Apayao, 14:19. Cotabato, 9:18. Binangonan, 2:20. Morong, 6:23. Isabela, 4:22. Tuguegarao, 13:28. Roxas, 5:17. Capiz, 4:21. Bohol, 1:16. Bulacan, 2:14. Baguio, 5:20. Bicol, 21:8. Batangas, 8:03. Bataan, 6:9. Butuan, 21:34. Benguet, 35:18. Iloilo, 3:30. Leyte, 21:2. Samar, 1:17. Quezon City, 16:19. Pampanga, 17:22. Pangasinan, 8:9. La Union, 11:15. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugod nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Okay? Mga kalaki, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Naku, napakadami pong nagkalat niyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Naku, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Nako, mga fake account po yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan. Hanapin nyo po ako. Tignan nyo kung sasagot yung mga yan. Hindi po sasagot dahil mga fake account po yan mga kalaki.
Dalawang bote nga.
Wait lang po, may bumibili uli.
Ito yung alam mo?
Oo.
Alibabang mangang.
Ilan?
Magkano dalawa?
3, 4, 6.
2, 4, 6. 6 yung dalawa, ano? Saka 2, 4, 6, 8.
Ano naman to? Isang na. Oh.
Ano ko, ayan mga kalaki ha, ingat-ingat po kayo sa mga fake account na yan. Subukan niyo pong tawagan yan, hindi po sasagot yung mga dahil mga fake po yan. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po na merong 330,000 followers. Dito po kayo pwedeng tumawag, pwede niyo po ako makausap, lalong-lalo po yung mga sumasali sa private consultation. Nako, kakausapin ko po kayo mga kalaki. Okay? At syempre po, lagi niyo pong ititignan sa Facebook, Red Parunquin na may 330,000 followers at Aris Gatchalian. At meron po tayong YouTube, Red Parunquin na may 17,300 followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dito, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay naka-follow ha, comment na comment, nag-share ng videos, nag-heart, bibigyan kita ng lucky numbers agad-agad sa messenger mo. Sa spam titignan mo, okay? At syempre po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation, okay? At sa mga sasali po, may discount po ngayon mga kalaki para member kayo sa akin. Mag-message lang po kayo para member kayo sa akin ng 3 months ng August ngayon, no, di September, October, November, di ba? 3 months po tayo magsasama. Malay mo, pag ikinode ko ang birth month at birth year mo, palarin ka dito ka pala papalarin mga kalaki. Ano po? Baka dito swertehin ka. Kaya subukan mo na ang private consultation natin mga kalaki. Baka dito manalo ka. Okay? Mga kalaki ha, 3 days po inaalaga ng lucky numbers namin bago po bitawan or palitan. Kaya sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan mga kalaki. Okay? Ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers po. Nueva Ecija, 7-5. Nueva Vizcaya, 1-23. Ilocos Sur, 12-28. Ilocos Norte, 3-6. At Masbate, 11-14. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Gising na po mga kalaki, tayaan nyo na po yan. Pwede nyo po yan i-rumble. Okay. At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo kay Ate Susan Legaspi po, dyan po sa may Taytay Rizal po. Ayan po, hello po. Sa may Bilia, Taytay Rizal. Hello po sa inyo. Shoutout po sa inyo dyan. Ano po, ako po ay tumira kami dyan sa Muzon. Siya naman sa taga Bilia. Magkasunod lang yan, okay? Bibigyan kita ng 2-digit lucky numbers at 6:42. At syempre po sa mga tindera naman po dyan, sa public market po dyan sa may, ano yan? Uy, sa may, ano to? Public market po sa may Balintawak. Hello po sa mga taga Balintawak dyan sa may Quezon City. Shout out po sa inyo dyan sa lahat po ng mga tindera dyan, meat vendor, vegetable vendor. Shout out po sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki, claim it. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers at 3-digit lucky numbers po. Ayan, kila Ate Ikang at kila Ate Lita. Hello po ma'am. Maraming salamat. Good luck po mga kalaki. Gising na!